Ang susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Magandang hapon sa mga manood ng Mang Kepweng ng Caloocan. Nandito na naman si Mang Kepweng, gamutan na naman. Taga saan kayo?
Taga Bangkulasi.
Taga Bangkulasi, Navotas. Pumunta dito. Ay gagamutin natin yan. Hmm. Ako taga Barangay fourteen Caloocan. Dito kay Barangay Captain Efren de la Cruz. Shout out sa'yo pare. Pati na rin kay Kagawad Camacho. Shout out sa'yo pare. Pati na rin kay Rowena Galit. Kagawad Rowena Galit. Shout out po sa inyo. Pati na kay Kagawad Sally Del Prado. Shout out sa inyo. Mga kabarangay kong Barangay fourteen. Mabuhay kayo. Hmm. Sige, umpisa na natin ang gamutan. Shout out sa iyo, Bert Portella. Hmm. Lalo-lalo na sa iyo, Ma'am Melody Gatchula. Pati na kay Boss Jimboy Gatchula. Pati na kay Karen Lustre. Uh, pati na si Ma'am Caterino. Shout out sa inyo. Ako'y gagamutan naman. Paglalaroan natin ng mga mangkukulam. O, sige, umpisa na natin. Ayan. Ano pangalan mo?
Aurelio.
Aurelio. Si Aurelio, ilang buwan na yan sakit mo?
Tatatlo na.
Hindi ka makatulog.
Minsan hindi makatulog ng ano.
O, paglalaroan natin yung tumitira sa'yo. Si Mang Kepweng na bahala dyan. Ready ka na, Aurelio? Umpisa na natin.
Ako, ready na po.
Ito po'y papel lang. Hawakan mo, papel lang yan. Ayan.
Sige po.
Hmm. Shout out sa'yo, Bert Portella. Tapos Makalubayan. Pati na kay Hambalos Dagwis. Shout out sa inyo. Sa mga pamilya Roselio. Shout out din sa aking mga kamag-anakan ng mga Roselio. Mapaluson, Bisaya, Mindanao. Mabuhay ang mga Roselio. Hmm. Sana natin ha.
Sige po.
Pikit. Aurelio, pwede kayo magsalta basta nakapikit. Huwag kang didilat. Baka San Peter ang bagsak natin pag nagkamali tayo. Hospital, pag miniswerte-swerte. So, huwag kang didilat ha. Oh, sige. Okay. Isa na. Mahal na Diyos sa mga kataas-taasan. Basbasan niyo po si Aurelio na wala mangyari sa kanya. Bigyan ng liwanag at di masaktan. Gusto lang namin matawag na nagpapasakit kay Aurelio. Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon. Dinggin, nakipakiusap na matawag yung nagpapasakit dito kay Aurelio. Ama, gamitin mo ako instrumento, kasangkapan. Mga kaibigan kong manggagamot at mga kaibigan kong elemento at mga gabay ko elemento, pakitulak niyo na sa katawan ni Aurelio, nagpapasakit sa kanya.
Bismillah sa patumunti, Sentata Domini, Likum, Salikum, Itzelorum, Ujo Reai Celorel, Isagitak Nata Pranata Kabanata, Santa Mater di Akab Salman, Akab Aje, Eric Salvalo, Santa Maknya ng Birin, Maria Ludia, Misil, pasok! Magandang ano sa'yo, mangkukulam. Mabalang. Sagot. Mangkukulam ka, mambabalang.
Ang kukulam ako.
Mangkukulam. Babae, lalaki.
Lalaki.
Taga saan ka mangkukulam?
Taga, taga-probinsya ako.
Ta ano nga probinsya mo?
Iloilo.
Ang mangkukulam ng Iloilo. Oh, magkano binayad sa'yo?
Lima libo.
Lakasan mo!
Lima libo.
Oh, ako ba'y tatanggalin mo? Makikiusap ako, tatanggalin ba yung sakit ni Rogelio? Hindi.
Oh, tatanggalin ko, tatanggalin ko.
Sagot! Mag, limang libo lang binayad, papatay mo ata to.
Hindi, oh, hindi.
Sagot!
Hindi. Hindi.
Ano?
Hindi.
Mahirapan lang.
Pahirapan lang.
Ano itsura na nagpagawan to? Babae ba? Lalaki?
Babae.
Ano itsura?
Medyo mababa naman. Maliit na babae.
Mataba, payat?
Medyo sakto lang katawan.
Mahaba buhok, maliit, maiksi.
Medyo mahaba.
Ano niya na? Ay, sige, akong bahala dyan. Paglalaroan natin yan. Tanggalin mo na habang may lupa pa.
Uh, tatanggalin ko na, tatanggalin ko na.
Ano, tatanggalin mo hindi? Gamitin mo dalawang kamay mo. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo kay Rogelio, kay Rogelio mo na. Bilisan mo, bilisan mo. Tanggalin mo na yan hanggat may lupa pa. Bilis! Ano ba, ano ba nilagay mo sa kanya? Sagot, ano nilagay mo kay Rogelio?
Wala o.
Mga buhangin ba yan? O kahoy, o tinik-tinik, ano nilagay mo?
Mabuhangin, mabuhangin.
May langis.
Opo.
Tanggalin mo, bilisan mo, hindi pa ako magpapatay yung bahay. <laughs> Lalagyan mo yung bibigat ng payat. Pumayat ba to? Grabe, pinapayat mo yung tao na to. Kawawa naman to. Hmm. Shout out sa'yo, Man Man Roselio. Pati na yung Badong Badong Roselio. Shout out sa inyo. Oy! Tanggal pa! Marami pa eh! Ubusin mo yan, ubusin mo! Ubusin mo lahat yan. Ubusin mo, marami pa. Huwag ka tumigil. Hanggang matanggal lahat yan. Shout out sa'yo, Rick Rick. Pati sa'yo, parang Fresh Macol. Shout out. Uh, aking kumparing police. Si Fresh Macol. Shout out sa'yo.
Huwag mo titigilan yan. Ubusin mo yan. Mahilig yan magkulam-kulam, ha? Matatanggal na yan kaya, no? Ha?
Opo, opo.
Ubusin mo.
Tatanggal.
Hindi pwedeng matatanggal. Ubusin lahat. Yung limang libo ba para sa dalawang tao?
Opo, opo.
Talagang kasali ka talaga sa limang libo. <laughs> Yung kapatid, kasali sa limang libo. Mura lang buhay niyo pala, limang libo lang. <laughs> May suspect na kayo sa tinukoy na tao. Ah, sige, akong bahala. Magala pa ito dito. Ano, meron pa?
Wala na, wala na.
Sagot!
Wala na po, wala na.
Sa tuhod niya, ubusin mo lahat yan, ubusin mo.
Eh,
Yung asawa, meron ka nilagay, no?
wala po, wala.
May mabigat ka mo. Kaya akong bahala dito. Huwag ka nang magkaila, hindi naman ako magagalit eh. Tatanggalin mo lang naman o bigtiin kita. Tatanggalin mo sa asawa.
Tatanggalin mo, tatanggalin mo.
O, eh, dito mo lagay cellphone mo. Ano masakit sa likod?
Mm.
Loko-loko pala to eh. Tanggalin mo. Gamitin mo kamay.
Pareho kami kung anong nararamdaman niya, ganun sa akin.
Ubusin mo yan. Walang iya ka talaga ha. Buy one take three pa yung ginawa mo ha. Talagang sinama mo na yung kapatid, sinama mo pa yung asawa. Talagang hindi ang toyo mo, limang libo lang ha. Parang one seven yata isa. <laughs> one seven isa. Mura ng buhay niyo ha. Sa ulo tanggal, gumaang.
Mm. Nalayo balahibo ko.
Ikaw, lakas ng tililing mo sa utak. Talagang magkapera ka lang, hamakin mo lahat. Hoy!
Opo, opo, tatanggalin ko.
Paano ka ba nakilala?
Kakilala po, dati na po kakilala.
Tinawagan ka lang?
Opo, opo.
Ngayon, nasaan ka ngayon?
Dito po sa probinsya.
Sa probinsya, ano yan? Video ko lang?
Pupunta po sila dito sa amin.
Ah, pumupunta, sinasadya. Saan probinsya, Iloilo?
Mm.
May kilala kayong taga Iloilo?
Meron.
Ah, bakit naman kasi yan paglaruan mo? Ubusin mo lahat yan, gumaang.
Mm. Tumatay na balahibo.
O, tanggalin nga sa mga braso, sa kamay. Ubusin lahat yan sakit niya. Na yung pa yung mag-asawa. Pamilya kulam. <laughs> Inubos ang mga kulam. <laughs> Uh, Sino gusto niya makausap ang mga patay? Tatawagin natin ng patay. Kamag-anak nanay mo. Uy pa.
Buhay pa po.
Tatay mo.
Buhay pa po.
Ayaw makausap ang mga patay nyo.
Kapatid ko siguro. Hindi ko lang.
O sige, tatawagin natin ang kapatid mo. Alam mo mukha niyon.
Bata pa yun nung namatay, six years old lang. Ay, six days lang po yun nabuhay.
Ah. Ay, di yun magsalita. Iyak lang gagawin niya. Nga nga lang yun. Yung ano, yung malaki na namatay. Hoy! Nanggal mo na!
Opo.
Nawala yung sakit mo.
Hmm. Gumaan.
Sabihin mo!
Gumaan talaga.
Nawala talaga.
Mm-mm.
Talagang walang ano yan, lokohan.
Wala po.
Natanggal talaga. Siyempre, nagpatotoo, natanggal. Hindi po ko sila kilala at mga taga-Navotas yan.
Gumaan likod ko, te.
O, ikaw mangkukulam. Baka gusto mo ako makilala? Kilala mo ba ako?
Hindi po, hindi.
Mang Kepweng Ng Caloocan. Naririnig mo?
Opo, opo.
Saan mo naririnig?
Sa social media.
Ah, sikat na sikat na pala siya sa social media si Mang Kepweng Ng Caloocan. Ah. <laughs> Sapan na. <laughs> Ah, sige. Tawagin mo na dyan. Tatawagin ko yung nagutos. Ha?
Sige po.
Ibalik mo lahat ng sakit ng ginawa mo niyan, ha? No, sige, alis ka dyan. Pasok na may nagutos na babae. Pasok! Ikaw, walang hiya ka, maldita ka, ha? Tatlo-tatlo pa pinakulam mo, ha? Pasok! Ano?
Ay, opo, opo.
Bakit mo pinagawa?
Ay, may mga ano po sila.
May mga utang!
Opo, opo.
Ano? Sagot!
Aray ko, aray ko.
May mga ano sila?
Hindi oh, may konting hindi lang pagkakaintindihan.
O, kausapin mo, kausapin mo. Bakit mo kami pinatira? Sabi mo. Uh.
Ano ba problema mo? Hindi nga kita kilala ng personal eh.
Oy, sumagot ka!
Aray ko, wala naman po, wala.
Ano nga problema nga? Sabi mo na! Sabi mo!
Aray.
Anong problema nga? Mag-usap kayo para magkaunawa na.
Mm.
O pahihirapan kita kung gagawa sa'yo. Gusto mo?
Ay, hindi oh, hindi oh.
Papahirapan kita.
Hindi oh.
Gusto mo, ibalik sa'yo lahat ng ginawa mo.
Hindi po, hindi.
O kausapin mo ng maayos yan.
Mm.
Humingi ka ng sorry dyan, pati sa kapatid.
Sorry na po. Sorry na, hindi na maulit ito.
Hindi na maulit.
Opo, opo.
Sisiguraduhin mo lang.
Opo, opo, di na maulit.
Hanggat may lupa pa.
Opo, opo.
<laughs> Wag mo hintayin mapuna sila. Dapat ka nalasing. Hmm. Ano?
Opo, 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 hindi na.
Tirahin na natin yan. O pagbigyan mo na.
Depende sa kanila. Kung ako, oo.
Pagbigyan, sige. Wag na wag. Pag ito pumunta dito, yari ka na. Tapos ang buhay mo. Ano? Gusto mo?
Opo, opo, opo.
Pag yan bumalik pa dito at kinulam, pinakulam mo pa yan. So, siguraduhin ko sa'yo. Mahihirapan ka. Lahat ng nilagay yan, balik sa katawan mo.
Opo, opo, opo.
Sasabihin mo ang pangalan, bulong mo sa kanya, ha?
Opo.
Hoy! Bubulong mo hindi!
Bubulong ko po.
O lumapit tayo nga mo dito sa asawa.
Bubulong.
Lapit mo.
Ah,
Isa mo, lumapit yung tayo nga mo. Sino ka?
Gina.
Alam mo na. Hoy! Ayan na, sinabi na.
Mm, kilala ko po.
Hindi pwede broadcast yung pangalan eh. Mamaya ma-social media na naman sa Mang Kepweng. <laughs> Ibulong lang. Sana, ano, nalaman mo. <laughs> Eh, taso ka kasi. Kaya kinukulam eh. Mm. Oh, sige. Wala na, kaibigan.
Wala na po.
Ikaw taga Raul, oh. Raul ng Iloilo. Hanggang sa muli. Sana galit ka sa akin.
Hindi po, hindi.
Ah, sa lahat ng manood ng Mang Kepweng ng Kalimut, ng Mang Kepweng ng Caloocan, huwag kakalimutan mag-subscribe, like, share, follow sa akin TikTok, YouTube, Facebook. Para updated kayo sa aking video. Gusto niya ako makita? Dito lang ako sa Barangay fourteen. Tanigi Street, corner Dagat-Dagatan Avenue, sa South Caloocan. Sa may malapit sa City Jail ng Caloocan. Gusto niyo magpagamot, nandito lang ako. Open ako para sa inyo. Sa mga gusto magpagamot, dito lang, makakausap ang mga patay-patay. Um, mga ano, gusto niyo malaman, pwede. Uh, teka lang, meron pang nagpa dito ah. Oh, shoutout pala sa aking inaanak, si Yolanda Capurso. Oh, Nina, shoutout sa'yo. Pati sa'yo, Ate Dina. Shoutout na rin sa'yo. Ang aking tiyang na si Maria Florenda Giduco, shoutout sa'yo. Hmm. Ito ba, hindi mo na ulitin?
Hindi na po, hindi na.
Sigurado ka?
Opo, opo.
Oh, pinapangako mo yan.
Opo, opo.
Hindi mo na ulitin, ha?
Hindi na po.
Oh, sige, ako yung mabait naman. Hindi na kita gagambalain. Pero pag inulit mo, ha?
Opo.
Hoy, ang gagawin ko sa'yo pag inulit mo? Pag nahuli kita.
Kayo na po bahala.
O, sige, nagkakaintindihan tayo. Sige. Sa inyo ba, wala na masakit? May masakit pa sa'yo. Pahabol mo na dito.
Yung likod ko lang at saka yung dito sa sikmura.
O, pahabol mo na. Sige, dito, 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 dito. Lapit mo, ayan. Lapit mo. Ito yung kapatid. Kinulam din. O, sige. Tanggal.
Sikmura.
O, tanggal, sige, tanggal. Bilisan mo. Para... O.
Sino ka?
O, nawala na.
Ito.
Ha? Hoy, nawala hindi.
Nawala na.
Yan ang gusto kong narinig. Hmm. Pinagamot, pati yung kapatid niya isa, kinulam rin. Oh, meron pa ba? Wala na.
Oh, sige na, pahinga ka na.
Wala na, wala.
Pagod na itong mangkukulam na to. Raul, pasensya ka na ha. Napala kita ha.
Okay.
Ako'y humingi sa'yo pamanin. Galit ka sa akin.
Hindi.
O, sige, yun ang gusto ko marinig sa'yo. O, sige, ako'y mabait naman. Alalayain na kita. O, sige. Ano pangalan to? Sama?
Aurelio. Aurelio.
Aurelio! Hoy! Magluluto ka pa! Ano naalala mo?
Wala.
Anong wala? Ang dami mo sinabi. Yan po si Raul, walang maalala. <laughs> O, tatanungin naman kita, Raul. Natanggal ba yung sakit mo, hindi?
Aurelio.
Oh, medyo,
Aurelio po. Aurelio po.
Aurelio.
medyo, medyo nawala, nawala ko yung ano, nawala yung sakit.
Ah. Wala na yung sakit mo, Aurelio.
Mm, mm, balikat ko nawala na.
Patigtig si ano mo, ganun mo. O, tatlong buwan mo na nararamdaman yan.
Nawala na. Mm, nawala.
Nawala ba, hindi? Tanggal? Legit, hindi?
Legit.
O, kaya sabihin kasi na ba nagbabasat sa akin eh.
Legit, tanggal. Oo.
Kasagwat ko na naman kayo. <laughs> Mga iba, walang magawa eh. Basat ng basat eh. Naku, kumuha na naman si Mang Kepweng ng babayaran.
Mm, mm.
Tutusin kasi ako. Ayoko ng daya-daya, yung ano, yung kasagwat. Ayoko niyan. Gusto ko sino may sakit.
Oo, kasi. Oo.
Pasapian.
Oo.
Hmm. Di ba? Para walang daya. Eh, ay, di ko nga kayo kilala eh.
Oo.
Ngayon lang ko nakita, no?
Opo. Hinanap pa nga namin eh.
Oo. Oh, hinanap nyo pa.
Oo.
Mm.
Oo, oh, biro mo, yan, hindi hinanap pa ako eh. Nakiusap lang, Martes Biyernes dapat ang gamot ako eh. Eh, nakita kong malala na. Nagbigyan ko na. Hmm, ano pala masasabi mo? Legit ba itong gamutan?
Legit po, legit.
Oh, walang daya, no?
Wala po.
Natanggal din sakit mo.
Opo.
Sinabi pa pangalan. Hindi ko na pinabroadcast yung pangalan. Eh, ano na. Hanggang dito na lang po aming video. Maraming salamat sa manood ng Mang Kepweng ng Caloocan. Mabuhay kayo lahat. Lalo-lalo na sa'yo, Saint Peter, yung kaibigan kong may-ari ng Saint Peter. Lalo na yung may-ari ng natin na si Manding. Shout out sa'yo. Shout out rin sa'yo, Saint Peter. Hanggang sa muli. Hanggang mga kaibigan ko, yung mga taga-Punalarya. Oh, sige, maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang po aming video. Hanggang sa muli.